Sa mga duwag na katulad mo, salvage lang ang solusyon. Pero pagbibigyan kita, sige, bumunot ka. Hindi ako. Hindi nga. Duwag lang. Ayaw mo nito? Kapag maunahan mo ako, tapos na ang problema mo.
Kamuntik nang madisgrasya si Edmond kanina. Mabuti na lang hindi siya napuruhan. Pero nasugatan pa rin siya. Ngayon lang nangyari sa akin to, sweetheart. Bigla ako ninervyos eh. Kaya, kaya hindi ko nabigyan ng cover si Edmond. Bigla ako nag, nagkadaga sa dibdib eh. Kanina hindi ko malaman kung bakit. Pero ngayon alam ko na. Noon, ikaw lang. Ngayon, dalawa na kayong dahilan para lalo ako mag-ingat. Dahil dalawa na kayong mayo kapag may nangyari sa akin.
Umalis ka na sa serbisyo.
Ngayon pareho na kayo ng dad.
Dahil alam kong tama siya. Iwanan mo na ang pagpupulis mo. Ikaw na ang magpalakad ng negosyo natin.
Give me one good reason para gawin ko ang gusto niyo.
Well, to give me a chance to enjoy life, iho. Ang sabi ng papa mo, isasama daw niya ako sa Europe for that long-delayed vacation. Kasama na rin yung check-up niya sa Houston.
Okay. Saludo ko, ma. Magandang dahilan yon.
Now, you give me a good reason why you want to remain a policeman.
Dahil gusto ko. Hindi ikaw, hindi ang dad. Ako.
Noon nagpulis ako para pagalitin ang dad, ma. Pero ngayon, ma, natuto akong mahalin ang trabaho ko. I love my job. And I love being a cop. But I still love you, ma.
Totoo, iho. You really love your job?
Yes. It's the best thing that ever happened to me.
Okay. Kung diyan ka masaya. Pero one little request, iho.
O ano yun, ma?
Take care of the family business. Habang nagpapagaling ka.
Will that make you happy?
Mm-hmm. <laughs>
Mas mabuti na siguro itong maisama ko na si Catherine. Madali na kitang makukumbinsing sumunod sa amin sa States. Ano bang problema, June? Ayos naman ang mga immigration papers mo, ah.
Hindi ko mariiwanan ang trabaho ko rito.
Trabaho mo na naman.
Eh, sino ba naman ang ayaw na magkasama-sama tayong muli? May araw para dyan.
Kailan pa? Kapag dalaga ng anak natin.
Daddy! Daddy, sabi ng mami, hintayin ka na lang doon namin sa Amerika. Sumunod ka kagad, ha?
Tayo na. Baka mahuli pa kayo sa eroplano.
Nagulat ako kanina. Sama ka pa ng parak. Muntik na kayong takbon eh.
<laughs> Piniliwanag ni Raymond Jun. Kaibigan ka raw niya eh.
Ah, oo nga. Magkasangga kami niyan. Magkasama nga kami noon sa mga demonstrasyon at sa mga welga.
Matagal na yun, Andoy.
Hmm. Iba na yung may pinagsamahan. Saka may utang na loob din ako sa kanya eh.
Matutulungan mo kaya kami kung kinakailangan.
Aba, oo. Basta wag mo akong pipilitin maghudas sa kanila eh.
Ang gusto lang namin malaman kung ano talaga ang pinaglalaban ng mga Sparrow.
Ano ibig mo sabihin?
Ang sabi mo sa akin nun, ang binabanatan nila ay yung mga kalaban ng bayan. Eh bakit pati yung mga walang kasalanan nadadamay?
Pinipili ng brigada ang mga bibiktimahin. Katulad ng mga abusado at korap na opisyal ng gobyerno. Yun lang.
Hindi kaya pati mga pulis na tumutupad lang sa kanilang mga tungkulin.
Nakatulad nyo?
Huh. Sabihin natin na gano'n na nga.
Kilala nyo na ang mga miyembro ng Eagle Squad na yan. Alam nyo na kung anong gagawin nyo. Masyado na tayong pineperwisyo ng mga yan. Kung nagpapalapad sila ng papel, maghanap sila ng ibang bubulabugin.
Oh. Sir, si Cabo Morgan at ang mga kasama niya.
Magandang araw po.
Magandang hapon.
Oo, kayo, boss.
Salamat. Cabo, maraming salamat sa impormasyon nyo tungkol sa Eagle Squad, ha?
Tumatanaw lang po kami ng utang na loob, Mister Noche.
Siya nga pala, sila ho yung binayaran natin ng bail. Nahuhuli sila kasama ng ibang tao natin.
Ah, so kasama na rin natin sila ngayon.
Ganun ah, na nga ho yun.
Good. Malaki ang maitutulong nyo sa amin. Siguro napapanahon na para pabagsakin ang Eagle Squad na yan, hindi ba?
Good news, Johnny, ah. Baka sa isang linggo, bumaba na yung lateral promotion mo. From detective to captain. Iba na talaga yung pasada sa bar, eh, no, ha? Isipin mo. Ako na sasaludo sa'yo, ha, Cap?
<laughs> Ayos lang yun, Tenyente. Hindi pa rin ako magbabago. Eagle Squad pa rin ako.
Siya nga pala, may bulletin dyan, ah. Nabasa mo na ba? Tungkol ka rin ni Henson. Kilala mo yun, di ba?
Hindi ko maaaring kalimutan yun. Bakit, sir?
Kumana na naman ulit. Naka-alarma na nga sa homicide, eh. Pero di madampot-dampot. Talagang malakas ang padrino ng...
Kaya namimihaso yung mga... Sir, pwede ba? I will coordinate with homicide.
<laughs> Eh, marami pa tayong kaso rito, eh. Tsaka alam ko na iniisip mo. Huwag mo nang ituloy. Baka masabit ka pa. Ang isipin mo, yung lateral promotion mo.
Matagal na tayo hindi nakita.
Aba, ikaw pala. Ginulat mo ako ah.
Unggoy ka talaga, Enson. Baka hindi mo alam, naubusan ka na ng swerte. Nakalusot ka na sa kaso mong yun. Inulit mo pa.
Ang sabi ko naman sa'yo, Attorney Police Patola, absuelto pa rin ako. Kahit na ulit-ulitin pa natin.
Nagpatawag na ako ng ambulansya. Pero hindi ka sa ospital tutuloy. Doon kayo didiretso sa morgue.
<laughs> Hoy, hindi mo ako kayang pikunin. At hindi kita papatulan. At lalong hindi kita bibigyan ng pagkakataon na maisalvage ako.
Sa mga duwag na katulad mo, salvage lang ang solusyon. Pero pagbibigyan kita, sige, bumunot ka.
Hindi ako.
Hindi nga. Duwag lang. Ayaw mo nito? Kapag maunahan mo ko, tapos na ang problema mo.
Siguro ko, walang dalang baril ang aking kliyente nang mangyari yun.
Meron na ba kayong witness para patunayan yan?
Maghahanap kami. Marami nakakita na ito ay salvage.
Paano ba nangyari yan?
Kaya mo, Johnny. Ako na bahala sa problema mo.
Sorry, sir. Talagang binunutan ho ako eh.
Just take it easy. Stay in the safe house.
Yes, sir.
O Johnny, ano ba nangyari?
Sumabit po ito eh. Pero ayusin na po ni General.
We have a documented backgrounders on all the members of the Eagle Squad. And one of them, John Estrella, has been charged with murder for the killing of a suspect. At napatunayan na wala naman palang baril ang kawawang napatay.
The image that they are trying to project is that they are a group of idealistic and dedicated law enforcers. But I'm sorry to say, that is not the case. The so-called Eagle Squad is a bunch of salvage experts.
Yun ah. Talagang hindi tayo titigilan. Binanatan na naman tayo.
Ano ba galit sa atin ng mga yan, Tenyente?
Meron tayong malaking kalabang nagpapakulo niyan. Marami tayong grupo na saktan eh.
Eh bakit ayaw nila makipagsabayan sa atin? Ayaw nila lumantad.
Ganyan talaga may gulang.
Ako na magbubukas. Baka sinakarding na ito.
Pards! Hoy!
Morales, bakasyon ka pa, di ba?
Tenyente, eh nainip ako sa opisina ng airpat eh. At uh, hinahanap ang katawan kong trabaho ng Eagle Squad.
Pwede ka na ba uminom?
Ba, di naman ako tumigil ah.
Ganun ba? Eh di, kukuha na ako ng paborito mo.
Sige.
Kumusta ka na, Morales?
Okay lang, sir. Pwede mo na ako bigyan ng assignment.
Ano ba, Batch?
Pare, sabi sa akin ni Johnny, may contact raw sa kabila.
Tungkol ba sa airpat mo?
Bakit? Ano ba gusto niyo malaman?
Nabanggit sa akin ni Raymond na may contact raw sa mga Sparrow. Sabi ng mga investigador, sila raw umambush sa tatay ko, si Captain Espino.
Bakit? Abusadong pulis ba tatay mo?
Andoy, matinong pulis si Kapitan. Ang iniisip ko, baka napagkamalan. O baka naman gustong umiskor ng brigada, siyang natsyempohan.
Wala akong masasabi sa inyo ngayon. Pero alamin ko kung sila nga.
Kailan ko sa'yo malalaman?
Malalaman nyo. Pero may kapalit. Meron din ako impormasyon kailangan sa inyo.
Napakagulang mo talaga, no? Ano naman ang gusto mo malaman?
Tungkol sa Eagle Squad. Mga membro ba kayo? Hmm. Marami na kayo nadalhin safe houses at mga kapatid namin sa Kalusan.
Markado na pala kami.
Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin.
Mahirap talaga ang sitwasyon natin, mga pare ko. Magkalaban talaga tayo. Alin kaya mauna? Ang magkasundo o magkasagupa tayo?
Alam mo, Andoy, ang dapat mauna ay malaman ko kung sino ang pumatay sa tatay ko.
Bahala na si Andoy dyan. Magkikita pa tayo, pare. Tara, Jet.
Yung sinabi ko sa'yo, Andoy, huwag mong kakalimutan. Sige.